Hello guys, kain ulit kami.
Ayan, bulalo.
Parang hindi umuusok.
Only rice tayo, ma'am.
No?
With free sabaw na kansi di Bacolod.
<laughs> Ah, mainit na siya. Kahit hindi umuusok. Bibi, pahingi kaming kalamansi, Bibi.
Ito oh.
Ah, patis. Walang patis eh. Saan yung bowl? Wala silang bowl. So, yan ang in-order namin, guys. Sarap na.
Eh, wala kayong
Ito ay sabaw na baka.
ah, meron yan.
Rice. Oh, riso-riso ni Kyle. Bibi, may patis ka, Bibi. Panghatag, Bibi. Hindi, nanak. So, ayan, scallop. Sarap. Kain tayo.
Init, init.
Init. Ayan, thank you. May anak, kain tayo.
Ano pa? Tubig. But may bottled water. Isa.
Ito, beta.
Ah, dalawa na.
Baka may libre silang water.
Ha?
Wala kami bottled water.
Mayroon, meron kayong libre water.
Wala kami service water.
Ah, wala kayong tubig?
Ah, wala kayong tubig? Ah.
Hindi, yung bottled water wala?
Wala.
Ayan oh, may tubig oh.
Muna nga display.
<laughs> Ah, yan.
Ah, okay. Sige, baby.
Na mag-soft drinks sila.
Kaya nga eh. Kuha ka to. Dito no, baka may tubig dun.
Meron na? Meron naman ako ano.
Oo, maya na lang. Oh.
Yung,
Mm, kuha, lagay mo ako.
ah, ito pala oh. Lagyan mo natin dyan.
Mm-mm.
Ah. Ito dito.
So, ayan.
Oh, lagay kong sabaw.
Lagay mo lang dyan yung kanin. Mm. Sige, maglagay ka ng sabaw. Tingin ako doon kung may water, ha?
Ah, sige.
Baby, bakit wala kayong water? Ano yan?
Scallop. Tikman mo, Kayla. Dalawa tayo. Hmm.
Kailan pinakamadilim na Ay mas nagniningning gaano man ang kapal ng ulap sa loob nito ay may liwanag.
Hmm, kana, kana.
Ang liwanag na ito nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas sa init ng mga yakap, maghilom ang lahat ng sugat.
Hmm. Hmm.
Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw.
Ah.
Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang kwarto. Thank you.
Hmm, sarap. Sarap sabaw ko ita.
Sa atin yung isa nito.
Hmm?
Sa atin yung isa.
O, ano ko na sa'yo?
Oo.
Sige.
Hmm.
Ah, meron pa pala kay Kayla, oh. Kayla, gusto mo?
Alin? Wow! Bakit na ganyan? Wait. Kain tayo.
Wala ka na magtimpla ng ano mo.
Sarap. Sarap yung sabaw.
Ano to? Ano to, ano to?
Tuyo. Saan yung patis?
Wala, walang patis.
Hindi. Huwag ka muna. Sinabihan ko ng may patis eh.
Binigay nga, toyo nga lang eh.
Mm. Ganun. Saan cheese dito sinasabi nila?
Sa linagyan niya ng cheese.
Parang wala. Ha? Ano yun anak ko? Ay, ay, kiki.
Hmm.
Wala na. Wala namang cheese. Walang tissue.
Sarap ba?
Hindi. Hindi masarap. Masarap to kasi matabang. Bibi, excuse me, be. Pahingi ako tissue. Wala kayong patis talaga? Patis? Tuyo lang binigay eh. Ah, pahingi na lang ng tissue. Wala pala silang ano. Yun lang daw ang abil nila.
Ito po, ma'am.
Thank you. Yan, tissue.
Finish.